Balitang sports mga kabrigada, pumanaw na ang atletang si Ashlyn Abong. Kabilang si Ashlyn sa Gilas Pilipinas Girls Standout at National University Bullpup. Ayon kay Patrick Aquino mga kabrigada,
Nagdadalamhati ngayon ang mundo ng basketball sa Pilipinas dahil nga sa maagang pamamaalam ng isa sa mga batang manlalaro ng N U Lady Bullpups at ng Gilas Pilipinas Women's Youth Team. Sa bidyong ito ay ating talakayin ang mga pinagdaanan ni Ashlyn Abong, kung paano siya nakilala sa mundo ng basketball at ano ba ang dahilan ng kanyang maagang pagpanaw. Lahat ng yan pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Si Ashlyn Abong o si Ash ay ipinanganak noong February nine, two thousand six. Siya ay eighteen years old sa ngayon, may tangkad na five eleven, tubong Manila sa Pilipinas. Siya ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Nag-aral at naglalaro sa Nazareth National University. Noong kabataan ni Ashlyn Abong, kilala siya bilang isang batang mabait at tahimik. Ugaling nagustuhan sa kanya ng mga taong nakakasalamuha niya. Si Ashlyn Abong ay isang Katoliko, kaya bata pa lang ay sinanay na siya ng mga magulang sa palagiang pagsisindi ng kandila sa maliit na altar sa kanilang bahay. Bukod pa dyan, ang walang libang pagsisimba tuwing araw ng linggo. Mahilig din siyang gumawa ng chocolate chip cookies at bitbitin ito kapag may mga pagtitipon sila ng kupunan o kaya ng mga kaibigan. Isa din sa mga hilig at pampalipas oras niya ang landscape sketching sa kanyang notebook. Nakilala si Ashlyn Abong sa mundo ng basketball noong pumasok ito sa Nazareth School of National University Lady Bullpups. Sa kupunang ito, naglalaro siya bilang center dahil isa nga siya sa matatangkad na kabilang sa line-up. Taong two thousand thirteen, isa siya sa mga naimbitahan sa Gilas Pilipinas para irepresenta ang ating bansa sa FIBA Women's Under eighteen na makikipag-compete sa seaba Qualifiers at sa fiba Asia Cup sa Division B.
Sa tournament na ito ay nag-average siya ng five points at four rebounds sa sampung minuto lamang na paglalaro. Ang tournament ay nasweep ng ating kupunan, nakuha ang kampyonato at napromote ang ating under eighteen women's team sa mas mataas na division ng FIBA. Kahit unti-unti nang nakikilala sa mundo ng basketball, ang pangalang Ashlyn Abong ay wala pa ring nagbago sa ugali niya. Nandun pa rin ang pagiging tahimik niya, palabati at pagiging maaalalahanin. Ngunit, totoo nga yata ang kasabihang kung sino pa ang mabait, siya pang unang kinukuha. Dahil nitong Hunyo twenty-seven lamang ng kasalukuyang taon, araw ng Biyernes, isang napakalungkot na balita ang kumalat sa social media. Bigla na lang daw nag-collapse itong si Ashlyn Abong habang nasa team practice ng Nazareth National University team. Mabilis naman daw siyang nabigyan ng paunang lunas ng school's medical team bago ito dalhin sa pinakamalapit na ospital. Ngunit hindi na ito naagapan. Tuluyang namaalam si Ashlyn Abong madaling araw ng Sabado, Hunyo twenty-eight. Ayaw nang magbigay ng kanyang pamilya ng detalye sa kung ano ba talaga ang dahilan ng ikinamatay niya, dahil gusto sana nilang maging pribado na lamang ito. Ngunit ayon sa report, heart arrhythmia daw ang sanhi ng pag-collapse nito. Heart arrhythmia o hindi normal na tibok ng puso.
Um, well, nung nalaman namin yung news about Ashlyn, uh, we're very sad kasi uh, he's one of our uh, great players sa Nazareth School growing up to sa college rank. So,
Nagluluksa ang mundo ng basketball sa Pilipinas sa pagpanaw ni Ashlyn Abong, lalong-lalo na ang kanyang pamilya, kaibigan, mga kakilala, teammates sa inyo, at ang mga kasamahan noon sa Gilas at mga coaches. Naging maikli man ang buhay na ibinigay sa isa sa ating iniidolo sa Gilas Pilipinas na si Ashlyn Abong, ang kanyang ambag, dedikasyon at ibinigay na karangalan sa ating bansa ay habang buhay na mananatili sa puso't isipan nating mga Gilas Pilipinas fans. Saludo sa iyo, Gilas Pilipinas player Ashlyn Abong. Rest in peace.